no apologies, I would like to talk about Kaloyulo. I'm terribly sorry, but I cannot help it anymore. You know, masyado ng matindi ang tabas ng dila ng batang ito. Hindi ko nakinaya. Kagaya ng sinabi ko, nauna, ngayon lang po ako magsasalita tungkol dito. Hindi po ako sang-ayon the way he's treating his mother is horrible. Wala po akong pakialam doon sa girlfriend niya, kung sino man yun, na no. Siya bilang anak, hindi dapat nagtatrato ng magulang ng ganyan. Kahit anong sabihin, mali po yun. Yung pagtulong sa magulang ay hindi responsibilidad. Ito po ay galing sa puso ng taong marunong magmahal sa kapwa kay nanay mo o hindi, pero lalo na kung nanay mo. Kung mabuti kang tao, hindi ka magsasalita ng kung ano-ano dun sa babaeng pinanggalingan mo kaya ka nabuhay. Napakasalimuot po ng istorya kung sasabihin ko sa inyo lahat kung papano ang proseso ng pagpagiging pagiging ina at pagiging anak hindi po kasalanan ng ina o ng anak na maging anak sila. Sila ang namili ng magulang nila, actually. Don't forget, it's, it's the mother who, who's here on earth first, bago yung anak. Tayo po, bago pinanganak, nag-uusap yan kung papayag na siya ay maging ina at kung papayag siya na maging anak ako, kung ako man po yung kaluluwa. Alam mo, ma mahaba pong, ano yan eh, storya, kaya hindi ko na I would rather talk about something scientific. Something that has been proven and that you can check. Are you familiar with uh, fetal microchimerism? Fetal microchimerism means, yung po ang DNA ng ina, ay nandun po sa katawan at dugo ng anak. Habang buhay ang anak, daladala niya yung cells na galing sa ina. At tuwing may nangyayari sa buhay ng anak, lalo na may kinalaman sa physical manifestation ng sakit, ang nagre-repair po ay yung cell, cells ng ina, yung DNA ng ina, hindi ng ama maniwala kayo sa hindi you know you should try to google it iho kalo'y marami kang hindi alam alam mo parang masyadong matigas na ang puso mo sino ba nagturo sa inyan hindi ka naman siguro tinuruan ng nanay mo ng ganyan kahit anong pang kasalanan ng nanay mo, nanay mo pa rin yan. Kahit gano'ng kasama ang ina, ina mo pa rin yan. Tatandaan ninyo yan. You're supposed to learn from each other. It's too bad kung nagkaroon ng kasalanan ng nanay mo sa'yo. So what? Kailangan mo rin bang maging bad? Di learn from it. Help her learn from it also. Hindi yung ganyan. Hihiyain mo yung mother mo. Tatawagin mong magnanakaw tandaan mo, your cells galing sa ina mo hanggang mamatay ka. Kahit patay na ang ina mo, yan ang tutulong sa health mo. Yan ang reason kung bakit ang galing mong atlet. Tanga. Nasasaktan ako pagka may batang nagsasalita ng ganyan. Okay, hanapin niyo to ha. Fetal microchimerism. Fetal, F-E-T-A-L. Micro-M-I-C-R-O-C-H-I-R-I-R-I-S-M Scientific po yan. It has been proven. It goes vice versa. Huwag mong kalilimutan kung gaano kahalaga ang iyong ina. Maski pa masama ang ina mo, kahit pa bugaw ang ina mo, ina mo pa rin yan. Huwag mong sasabihin hindi mo kasalanan na pinanganak ka. masakit para sa akin yung ganyan kasi tuwing manganganak ang isang babae ang buhay niya yung isang paa ay nasa hukay na kung ayaw sa yon ng nanay mo sabi nga ng nanay ko pagka nagagalit sa akin ang buti pa sinakal na kita no, maliit ka pa salita lang po yon pero ang ibig sabihin nun, ilinuwal ka niya. At hindi pwedeng sabihing pinabayaan ka. Kaya ka nga naging athlete. Kaya nga ang lusog mo. Kaya nga ganyan ang itsura mo. Kung may puso kang tao, kung may kasalanan mo na ang nanay mo, patawarin mo. Huwag mong binabasto sa social media. Huwag. Babalik at babalik yan sa'yo. Mag-uumpisa na. At saka yung sinasabi yung tungkol sa pagdadala ng babae sa bahay ng tinitiran mo nang nando ng mga magulang mo. Obligasyon mo na sabihan yung dadalin mo kung seryoso ka, dadalin mo at papakilala sa nanay mo na turuan na wag namang na magdamit ng maayos. Ang unang dapat magpakita dun sa girlfriend ng paggalang sa ina ay ikaw. Hindi niya igagalang nanay mo kung hindi mo igagalang ang nanay mo. Ngayon, gold medalist ka pa naman. Ibig sabihin, wow, macho kang galing mo. Pero talon-talo ka ng siyota mo. <laughs> Kayang-kaya kang ma-influence. Proud na proud ako na manalo ka. Believe you me. So proud. Pero nung lumabas yung issue ninyo mag-ina tapos salita ka ng salita, ng salita, ng salita. Yung una pa lang lumabas kayo yung mag, ng girlfriend mo na nag, nag, uh, nag video kayo at na naka, nado kayo sa kama na naka, naka pajama lang, panjama tap yung girlfriend mo. Na, nashock na, ako eh. Sabi ko, ay, itong cold medalist na ito, bakit naman ganun? Yung girlfriend hindi man lang pinapagbihis ng maayos. It's on you. Your girlfriend, what has she got to lose? you alat. May napansin? Daming galit sa'yo? Basta, kahit gaano kasama ang ina, kahit gaano kalaking kasalanan, ina mo pa rin yun. Kung ayaw mo sa kanya, lumayo ka na lang. Huwag ka nang magsalita ng kung anong-ano na pangit kasi babalik yan sa'yo. Yun lang hindi ako magsasabi ng pasensya na. Kasi, galing yan sa dibdib ko at sa pag-iisip. Alam mo? Basta, balikan nyo lang po yung sinabi ko. Fetal microschemerism. Hanapin nyo yon Para medyo, medyo updated ng konte Hindi yung masyadong mayabang ang bata na akala mo eh, wala na silang wala silang uh, utang sa kanilang ina. Hindi ko sinasabing utang yon pero ginawa ng Diyos yun, na ang DNA ng nanay mo, daladala -dala mo, yung cells ng nanay mo, daladala -dala mo, kahit patay na siya, habang buhay ka, para matulungan ka. Yan yun. Congratulations to sa gold medal mo. Pinati kita nung una. Binabati pa rin kita. Hanggang ngayon. Sana, huli mo na yan.